Good morning, ayan. Mga banking. <laughs> Ayan. Yan, one and two lang po tayo para sa ating driving ano, for today's video.
Yes!
Pakita lang po natin. Ah, ito po, stock po yung tires nito. Ayan. Madulas po siya pero syempre, kung marunong po tayo bumasa ng kalsada, alam natin kung saan siya kumakapit. Ayan. Oops, naka-signal light pa pala tayo. So, ano pa po ba natin, pwede natin pag-usapan ngayong araw na to? Ah, may mga nag-P P M po sa akin at sila daw ay hindi ko masabing nagsisisi dahil meron silang mga nabili, no, na ibang brand. Sabi nila, ah, malakas daw, ma-, malakas daw yung e-bike pero ah, iksi lang daw ng nararating. So ibig sabihin, hindi po sila naka, napatingin sa specs ng battery. Kasi yung ano po, yung range po talaga sa ano po yan, sa battery. So yung amperahe o amperes, doon po nagbe-base yung ating range. So magiging ano yan, kung yan po ay thirty-two, thirty-eight, yan, malayo-layo na po yan. So kung meron pa po kayo makukuha doon na mas mataas, mga fifty, yan, mahaba po yung range niyan, fifty amperes, yan. Ngayon yung voltage po, so meron po tayong makikita dyan na e-bike na forty-eight volts, uh, sixty volts, seventy-two volts. Alam ko may ano na nga rin eh, eighty-four ba? Uh, so yun. Kung yung voltage naman po pag-uusapan, yun po yung kung gaano lakas ng iaarangkada niya. So kung, kung paahon yan, mga boss, mga ano, pagka sixty volts, kaya na nga po umakyat eh. seventy-two, kaya na rin po yun. So yung mga ibang ano po, example po yan, kaya po, forty-eight volts po yan. Pero pag nararamdaman niyo po, kumaarangkada, kala nyo uma, na, nagagalit yung makina, no? Parang ano, parang aangat yung harapan, pero hanggang ganun lang siya, ganun lang, parang bibigla lang siya. Pero tingnan niyo po, ayan. Nasa controller naman na po yan.
Hanggang dyan, dyan, uh, may nandyan na po yung cut off niya. Nabulol pa eh, no? <laughs> So, yun. Ah, yung sa motor hub naman, yung hub, siyempre, yung lakas na po yun. So, yung iba, eight hundred watts. Oh, may one thousand, may one five, may three thousand, may five thousand nga ako nakita. Ang lakas. Eh, kaya lang po, siyempre, the more na lumalaki po yung hub na yan, the more din lumalakas sa, sa baterya. So, ibig sabihin, parang gasolina lang po yan. The more na lumalaki yung makina, lumalakas sa gasolina. Diba? Sa kotse, gano'n eh. Pero, kapag ganyan, malayuan ang biyahe mo, mas matipid siya. Bakit? Kasi mas mabilis mong nakukuha yung gusto mong takbo. So, sa city riding, medyo iba din ang ano, iba din ang konsumo ng mga degasolina saka de baterya at the same time. Kasi halos parehas lang naman po ng principle yan eh. So the better, the better yung ano, makina, sakto sa pangangailangan mo, alam mo yung bigat mo, sa range na ruta mo. So okay siya. So yun lang muna siguro at ano, mahaba ang ating ano, ang ating talakayan. So yun, traffic. Yan po ang best ano dito, yung traffic. Hindi kumukonsumo ng kung ano at di mainit, di ba? Okay, salamat po. Yun lang muna.